Hi guys! Nag-try nga kami nitong frozen yogurt. Na-try nyo na ba to? So dahil nakita namin madaming bumibili, parang feeling namin masarap. So ito na nga, tinry na nga ng anak ko. Ikaw pala ang mamimili dyan. Ikaw ang magmi-mix kung anong gusto mo. Yung mga fruits nila fresh naman. Merong strawberry, may mango, merong blueberry, tapos yung black beans. So ang sabi ko sa kanya, wag niya munang damihan dahil itatry lang muna namin. Ito na nga, natatawa ako, hindi pa siya masyado ganong marunong magbaba ni mag-pump nitong parang yung pinaka-yogurt niya. So nag-mix-mix na siya. Yan yung mga fruits. Tapos ilalagay mo, may mga chocolate dyan, may mga caramel, ikaw na bahala, may mga marshmallow, sprinkle, nandyan lahat. Tapos, ano pala yan per gram, kung magkano yung aabutin. So, yung sa amin, mura lang namin, ay, mura lang siya. Kasi compare naman sa grocery ng mga yogurt, mahal, ang liliit, di ba? Ito, marami na. Umabot sa amin, 50 pesos lang. Ayan lamang guys, i-try nyo na rin pag gusto nyo. Sarap din ang lasa, okay naman siya, frozen yogurt. Thank you sa panonood, paki-follow na lang for more update.